Na ngayon, oh. Ayan, oh, grabe. Ang init. Ano na nangyayari sa earth? Ay, ano yung mga yung bulak?
Oh, bulak.
Bulak yan, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Yan oh.
Ayan, oh.
Ayan oh, sa taas.
Taas, ginagawang bulak.
Yan oh. May unan akong ganyan eh.
Oh, ayan.
Bulak.
Galing sa puno?
Oo.
Oh, galing pa sa Antipolo yun. Made in Taga.
<laughs> Alaala pa talaga ni Taga.
<laughs>
Ayan, Dana, ha. Ah, dati niper, ngayon naman unan.
Grabe.
Aba, ano kaya sa susunod pa?
Oo. Ay, siyang remembrance pa naman sa akin.
Ah.
Kala ko pupunta yun dun, ma.
Oo, punta daw.
Oo, tayo mo lang. Sus.
So, mamit yung dati mong lover boy.
<laughs>
Pangit, loko.
Ay, Diyos me po.
Mahilig ako sa pangit.
Ay, manap ka ng pangit at ibigin mong tunay.
<laughs>
Dana. Ito, makulimlim na dito.
Ay, dito, salamat.
Oo na. Kasi, ay, ay, oh, may ano, oh. Ano ba, langka?
Tangka.
Oh, langka, oh.
Kikiraan po.
Kiraan po. Ayan, oh. Oh, maganda, mahangin dito. Maraming halaman. Oh, magtanim ng mga puno. Oh, ayun, oh. Daming mga halaman, oh.
May mga ano na sila bahay dito.
Ganda.
Dati walang bahay dito.
Ganda, oo, dati walang bahay dito. Ngayon po ay puro bahay na.
Puno na, ano.
Dati ano to eh, malawak na ano lang to eh, oh.
Bukid.
Bukid. Oh, ngayon may pathway na, di ba?
Hmm, oh.
Dati ano lang to eh, walang pathway to eh.
Punong-puno na ng mga bahay.
Puro ng bahay, oh. Ang dami. Grabe, yung monstera, oh. Laki, oh.
Ano yan?
Monstera, mahal-mahal kaya yan sa Amerika.
Eh, ba't dito laki?
Ay, dito kasi sa tropical talaga sila. Aroy, naligaw tayo. Aroy, naligaw po kami.
Pati dito na, nabubudol ta.
Nabubudol kami.
<laughs>
<laughs> Nabudol po kami. Iba na pa pala ang direction. Oh, iba ng bahay. Ang daming bahay. Oh, budol is real talaga na. Reality. Oh, grabe, oh.
Hindi na talaga natin matatandaan. Ang daming bahay.
Ang daming bahay. Sikiskinita na sila.
Hmm.
Oo. Hala.
Ito, bago to.
Oo, oo.
Wala na silang pag-aanuhan ng ano.
Mm-mm. Ayan na po. Ito pa. Oh. Bumabaybay kami dito sa kabilang ibayo. Ayun, may mga pusa. Ay. Oh, ayan ang provincial life po. Oh. Oh, ang dami. Si nanay nagsasampay. Mainit.
<laughs>
Oh, grabe. Ang, ah, tuyo.
Hindi
Oh. Ang daming goat. Ang daming kambing.
Tae ng kalabaw.
Tao ng kalabaw.
<laughs>
Ayan, nagsituyo. Oh, pati tayo ng kalabaw. Oh. Oo.
Tae ng kalabaw. Kinakain ng mga China yan.